Nagtapos ang ating huling chapter kay Zed na pumapasok sa teritoryo ng mga pulubi. At ngayon naman, sa Kabanata dalawampu't pito, ay nagsimula ang eksena sa madilim na eskenita. Sa daan ay nagkalat ang mga daga at langaw, at si Zed ay makikita nating nakaupo lamang. Tiningnan niya ang paligid at nang mapansing madilim na, ay naisipan niya ng kumilos. Habang naglalakad, ay nadaanan niya ang isang kalbong nakatingin sa kanya. Hindi lang pala nag-iisa ang kalbo, may kasama pa itong isa na sa kabutihang palad ay may buhok pa rin. Subalit hindi lang pala iisa ang kalbo kundi dalawa, at ang isa naman ay may buhok rin. Pinagmasdan nila si Zed na para bang mga tambay na nakakita ng bagong salta sa kanilang teritoryo. Ngunit sa kabila nito, ay nanatili pa ring kalmado si Zed. Nakiramdam siya sa paligid at napansin na pitong katao ang nakapalibot sa kanya. At habang naglalakad, ay napansin niya ring mas dumidilim na ang lugar. Halos wala na siyang makita kaya naisip niya na siguro ay panahon na rin upang kumilos siya. Subalit bago yon, ay panibago na naman siyang problema. Hindi niya alam kung ito ba ay dahil nakasuot siya ng maduduming damit, subalit nagsisimula na siyang makaramdam ng gutom. At kung alam niya lang na mangyayari ito, edi sana ay nagdala man lang siya ng pagkain. Habang namamroblema siya, ay biglang may lumitaw na siga sa harapan niya. Pinalibutan siya ng mga ito sa likod at harapan, naniniguradong wala na siyang kawala pa. Tinanong siya ng lalaki sa harapan niya kung saang lupalop daw nagmula ang hinayupak na tulad niya. Ngunit sa kabila nito, ay nanatili lamang na tahimik si Zed. At syempre ay ikinagalit ito ng siga, pinagsabihan niya si Zed na kung ayaw niyang mamatay, ay mas mabuting ayusin niya ang kanyang asal. Subalit hindi nagpasindak si Zed at naglakas loob pang ang manghingi ng pagkain sa mga siga sa harapan niya. Ikinagalit naman ito ng mga siga, hindi sila makapaniwala na nanghihingi kaagad ng pagkain itong binatilyo sa harapan nila. Gusto mo bang mamatay? Pagbabantang tanong nila. Tumatawang sumugod ang kalbo sa likuran at sinabihan si Zed na huwag nang mag-alala pa dahil uunahin na daw nilang patayin si Zed bago pa man siya mamatay sa gutom. Pinakawalan niya ang isang malapad na suntok na siya namang naiwasan ni Zed sa simpleng pagyuko lamang. Hindi naman makapaniwala ang kalbo na mabilis pala itong binatilyo sa harapan niya, at dahil dito, ay hindi na nila mapigilan ang sarili at sama-sama nang sumugod kay Zed. Tumalon ang kalbo at aatake na naman sana, subalit kaagad naman siyang napansin ni Zed at itinulak ang kalbo pabalik sa kanyang grupo. Tumama ang kalbo sa isa niyang kasama habang ang isa naman ay tulala lamang. Napansin siya ni Zed at papakainin na sana siya ng isang matalim na siko sa muka. Ngunit hindi ito tumama at sa halip ay marahan lamang siyang ginamitan ng chop sa leeg. At ngayong ubos na ang lahat ng siga sa likuran, ay ang susunod naman ay ang sa harapan. Napanganga na lamang ang mga siga sa harapan dahil sa bilis ng pangyayari, habang si Zed naman ay nakangisi. At ang susunod na mga nangyari ay rated S P G, ang patnubay at gabay ng mga magulang ay kailangan para sa mga batang manunood.
Matapos ang ilang segundo, ay lupaypay na nga ang mga siga sa eskenita. Matapos ang nangyaring suntukan, ay napansin ni Zed na ngayong nasa pitumpu na ang kanyang strength, ay mas masakit na ito kahit mahina lamang ang mga suntok na pinakawalan niya. Matapos pabagsakin ang mukhang unggoy na siga sa harapan niya, ay parang baliw niya pa itong tinanong kung okay lang ba ito at kung masakit ba ang katawan niya. E paanong hindi magiging okay isinuntok mo nga, putik ano ka baliw, wika ng siga. Ipinaalala sa kanya ni Zed na yan daw ang dahilan na hindi dapat sila maghanap ng suntukan, idinagdag niya na kung binigyan lamang nila siya ng tinapay na makakain, ay di sana hindi nangyari ang mga ito. At dahil sa inyong mga gago, ay mas lalo pa akong nagutom, wika ni Zed. Nilapitan ng kalbo ang kasamang nadaganan niya, at sinabi kay Zed na maling-mali daw ang ginawa niyang ito. Sa tingin mo ba ay magiging ligtas ka matapos gawin ito? Tanong ng kalbo. Pinagbantaan niya si Zed na hinding-hindi siya magtatagal sa lugar na ito, dahil papatayin siya ng kanilang organisasyon nang wala man lang nakakaalam. Ah, ganun ba? Tanong ni Zed. E di pa babagsakin ko na lang ang organisasyon, at pagkatapos ay aangkinin ko, dagdag niya. Baliw ka ba? Alam mo ba ang mga pinagsasabi mo? Tanong ng kalbo. Subalit naputol ang kanilang pag-uusap nang biglang may isang patalim ang muntik ng tumama kay Zed, mabuti na lamang at naiwasan niya ito. Naiwasan mo yon, mukhang hindi ka isang ordinaryong lalaki, wika ng isang lalaking mukhang adik na nakamohawk. Natuwa naman ang mga siga sa pagdating niya at tinawag siyang squad leader, at nang marinig ito, ay hindi makapaniwala si Zed. Mukhang mapapadali ang plano niya ngayon dahil nakahuli siya ng malaking isda. Hoy bata, alam mo ba kung sino ang taong ito? Pagmamalaking tanong ng siga na mukhang unggoy sa likuran ng adik. Ang mukhang adik daw na ito ay walang iba kundi si Kinzira, ang malaalamat na assassin na naghahasik ng lagim sa lungsod ng Nika. Kaya naman sinabi niya kay Zed na kung gusto niyang mabuhay, ay mas mabuting magkandara pa at magmakaawa na siya kaagad. Subalit syempre ay hindi yun gagawin ni Zed, sa halip ay tinanong niya ang malaalamat na assassin sa harapan niya kung bakit ito naging squad leader ng mga tambay sa kanto. Ngunit ikinagalit lamang ni Kinzira ang tanong na ito at mabilis na sumugod papunta kay Zed. Sinubukan niyang hiwain sa dalawa ang katawan ni Zed ngunit kaagad lamang itong naiwasan. Namangha naman si Kinzira sa nagawang pag-iwas ni Zed sa kanyang mga atake. Napansin niyang sa kabila ng kabataan ni Zed, ay nakakasigurado siyang mayroon itong talento. Sinabi niya sa sarili na kung mabubuhay lang sana ng matagal si Zed, ay di sana mas lalo pa itong lalakas. Pero sa kasamaang palad, ay hindi niya masisigurado ang kaligtasan ni Zed sa susunod niyang atake. At sa susunod na pag-atake, ay nagsimulang maglabas ng malaberdeng enerhiya si Kinzira. Binalot nito ang katawan niya at ang buong paligid. Pinagmasdan nitong mabuti ni Zed at napagtantong mana pala ang malaberdeng enerhiyang ito. Hindi makapaniwala si Zed na ang mukhang adik na ito ay nagagawang kontrolin ang sariling mana, at hindi lang yun, dahil ang manang ito ay hindi bababa sa fourth o fifth circle.
Ang buong akala ni Zed ay kabulastugan lamang ang patungkol sa legendary assassin na yon, subalit ngayon ay sigurado siyang may katotohanan nga ito. Ito ay dahil ang mga assassin ay hindi bahagi ng pangunahing puwersa sa lipunan, dahil limitado lamang ang kanilang kakayahan. Kaya naman ang pagiging fourth circle sa kabila ng mga limitasyong yon, ay nararapat ng tawaging legendary. Napansin ni Kinzira ang gulat na mukha ni Zed at hindi mapigilan ang sarili na tumawa. Ito daw ang mangyayari kapag nag-aasta siyang magaling kahit hindi pa naiintindihan kung gaano kalawak ang mundo. Pagkatapos sabihin yon, ay mabilis kaagad siyang naglaho. At sa sobrang bilis ng kanyang mga galaw, ay nagsisimula na ring lumitaw ang kanyang mga after-image. Ngunit sa kabila nito ay nanatili pa ring kalmado si Zed. Napansin ito ni Kinzira at mayabang na tinanong si Zed kung nananatili ba siyang kalmado, o di kaya ay hindi siya makareact sa sobrang bilis na ipinapamalas niya. Malalaman niya daw ang lahat ng ito sa pamamagitan ng pag-atake mula sa itaas. Mabilis naman itong napansin ni Zed subalit ang buong akala niya ay sa itaas lamang manggagaling ang pag-atake. Subalit bakit ngayon ay may tatlong mga koordinadong pag-atake ang papalapit sa kanya, after image ba ito? Wala nang oras para makapag-isip pa at kaagad nang tumama ang atake ni Kinzira, mabuti na lamang at kaagad din itong naiwasan ni Zed. Pero ang nakakapagtaka lang ay kung bakit mukhang totoo ang dalawang patalim na ginamit, akala ko ba ay iisa lang ang totoo? Ang mas nakakagulat pa ay nagsalita ang isa kung paano daw naiwasan ni Zed ang coordinated attack nilang tatlo. Isa ka bang kabalyero o di kaya ay salamangkero, pagtatakang tanong ng isa sa kanan. At doon ay napagtanto ni Zed na ang dalawa ay hindi mga after-image, kundi totoong mga tao. Ang tatlo palang mga ito ay isang triplets, sila ay ang malaalamat na assassin, ang Kinzire Triplets. Ang pangalan ng sa kaliwa ay si Dra, ang sa gitna naman ay si D J E, at ang sa kana ay si D K I. At kung mapapansin nyo, ay mababatid nyo ang pagkakaiba ng mga tato sa kanilang mga pagmumuka. Napansin rin ni Zed na sa kabila ng pagkakapareho ng pagmumuka, ay magkakaiba pa rin ang taglay nitong mga mana. Tinatago pala nila ang kanilang presensya gamit ang mana, kaya naman ay hindi kaagad sila napansin ni Zed. Napamura si Zed at napatanong sa sarili kung ano daw ang silbi ng isandaang porsyento na perception kung ang magic power niya ay nasa lima lamang. At ngayong nagkaganito na ang sitwasyon, ay wala nang choice si Zed kundi ilabas ang kanyang totoong lakas. Ngunit natawa na lamang si D J E at sinabing nagsisinungaling lamang daw si Zed, sumang-ayon naman si D K I at sinabing sinwerte lamang daw si Zed at ngayon ay siguradong hindi na siya makakaiwas pa. Ngunit naputol ang kanilang pagyayabang nang biglang inactivate ni Zed ang kanyang lightning chi at ginamit ang kanyang magic na lightning transformation. At katulad ng dati, ay natunaw na naman ang kanyang contact lens at lumitaw ang mapupula niyang mata.
At isang pamilya lamang ang nagmamay-ari ng pulang mata, at nang mapagtanto ito, ay napuno ng takot ang triplets. Nagkakagulo na sila at hindi maintindihan kung papaanong may arahan na napunta dito. Kaagad niyang sinabihan ang kanyang mga kasamahan na tumakbo kaagad dahil isang bitag daw ito. Habang inilalabas ni Zed ang kanyang sariling enerhiya, ay sumunod naman na nag-activate ang kanyang trait na Relentless Challenger, dahilan upang tumaas sa sampu ang kanyang mga stat, at dahil nadagdagan nga ng sampu pati ang kanyang magic stat, ay biglang naging available ang panibagong magic. Ito ang additional magic ng Lightning Transformation, ang Lightning Strike. Pinagmasdan niyang mabuti ang system window at nagsimulang gamitin ang panibagong magic. Inipon niya ang isang bola ng kidlat sa kanyang palad at iniharap ito sa mga tambay na tumatakbo, at nang durugin niya ito, ay biglang isang napakalakas na pagsabog ng kidlat ang tumama kay D J E. Matapos hamupa ang kidlat, ay makikita nating lupaypay na sa lupa si D J E. Pinagmasdan ni Zed ang panibago niyang mahika at hindi makapaniwala na ganito kalakas ang isang second circle na magic. Alam niyang sa kabila ng dagdag na stat, ay nasa labinlima lamang ang kanyang pansamantalang magic stat. Ito ba ang kapangyarihan ng Lightning Chi? Tanong niya sa sarili. Napansin rin niya na nag-activate kaagad ang kanyang magic katulad ng ginagawa niya sa game. Kaya napagtanto niya na malaking advantage nga talaga ang hindi pangangailangang magsalita pa ng mga orasyon. At syempre, ang ganoon kalakas na pagsabog ng kidlat ay siguradong aagaw ng atensyon. Ikinabahala ito ni Zed dahil ang paparating ay ang mga city guard, o kung baga ay mga pulis. Kaagad na tumakbo si Zed at nadaanan niya ang tatlong lalaking papalapit sa lokasyon nila. Napagtanto ni Zed na malakas nga ang magic na ginamit niya, subalit napakaingay naman ito. Kaya naman ay binuhat niya kaagad si D J E at nagdesisyong maghanap ng matataguan. Lumiko siya sa isang eskenita at dahil sa dilim, ay hindi kaagad napansin ng mga guard. Subalit nang ginamit ng mga guard ang kanilang light magic upang ilawan ang pinangyarihan ng krimen, ay tumambad kaagad sa harapan nila ang mga bakas ng dugo. Ikinagulat naman ni Zed kung papaanong may dugong naiwan doon, kaya lumingon siya kay D J E at doon ay nakita niya ang duguan nitong ulo. Sinundan ng mga gwardiya ang bakas ng dugo at habang tumatagal, ay papalapit ng papalapit na sila sa pinagtataguan ni Zed. Napamura si Zed sa sarili dahil kung maaari, ay gugustuhin niyang resolbahin ang sitwasyon nito ng tahimik.